Hi guys. Madaling araw na dito, so wala pa akong tulog, no? Dito ako nag stay sa kusina kasi tulog na lahat yung mga kasamahan ko. So hindi ako makapag video doon. Sobra ang pressure ko, guys. Ilang araw din akong walang tulog dahil na yung anak ko is may sakit, no? So, pabalik-balik simula nga nung December 31, tapos ilang araw lang na medyo naging okay. Tapos, ayan, bumalik na naman. So, ayun. So, hindi tayo makapagpahinga ng maayos. Wala rin tayong tulog na maayos, no? And then, kahapon, habang nasa work ako, masyado akong tensyonado. Hindi ako mapakali, guys. So, hanggang ngayon, hindi pa rin talaga ako mapakali kasi nga, nandun na yung aking apo sa Manila, sa Heart Center, no? So, they're doing a swab test now. Pagkatapos ng lumabas ang result ng swab test, so admission na. And then, next day is operasyon na niya sa heart. Kaya, masyado akong pressure, guys. Alam niyo naman, masyado kong hands-on sa family, no? So, hindi ako talaga mapakali. Yung bang, kung pupwede lang sana ako yung nandoon. Kasama ko yung anak ko, at least may karamay siya. Ganon. Kasi, syempre ako, danas ko na yung sitwasyon na ganyan. Ilang beses na. So, medyo, ano na, kinakabahan ako gada, guys, habang nagsasalita ako talaga. So, hindi ko alam or basta natatakot ako, kinakabahan ako, lahat na yata ng ano, ng pakiramdam na hindi mo maintindihan na sa akin na ngayon, no? So, Guys, samahan nyo na lang ako sa pagdarasal para po sa successful operation ng aking apo at full recovery. Gabayan nawa ng Panginoon ang mga doctors na hawak sa kanya para sa successful operation, no? So, thankful naman ako dahil lang ang buong pamilya ko, lalo na yung mga pamangkin ko, is napaka-supportive nila. So, sila-sila na lang yung sumama para mag-donate ng dugo na kakailangan, na para kapalit ng kakailanganin doon sa operasyon, no? So, as of now yata is nagpi-fill up sila ng mga form para doon sa pagkuha nga ng dugo. Screening something or ewan ko. Over-over talaga ang pressure ko, guys. Hindi ko maintindihan. Kung po pwede nga lang sanang umuwi agad-agad para at least may kasama yung anak ko, may kaalalay siya. Kaya lang hindi talaga po pwede, no? Need ko pa dito sa ganitong pagkakataon na ano, para anytime na kailangan nila ng additional na tulong, at least may magagawa akong paraan. So, baka hopefully, hopefully, maging okay, guys. Samahan niyo ako talaga sa pagdarasal. Ilang oras na lang eh, sa ako'y papasok na naman sa trabaho. So, sana'y magampanan ko ng maayos sa aking trabaho. Naway sa tulong ng ating Panginoon is maging okay ang operasyon, and then siguro after that na maging okay at na makarecover ng mabilisan ng aking apo is uuwi siguro kami mag-ina para mabisita. Ewan ko guys, hindi ko talaga ma-express yung nararamdaman ko, hindi ko maintindihan kung ano, uupo ako, tatayo ako, hihiga ako, or matutulog ako. Hindi talaga ako dalawin ng utok, ng antok, guys. Ang hirap, ang hirap. Naway maging malakas yung anak ko, maging matatag sa ganitong sitwasyon. At yun. Yun na lang, guys. Wala na akong masabi talaga. So, help nyo na lang ako sa pagpe-pray, guys. Iba pa rin kasi yung maraming nagpe-pray, no? So, yun lang, guys.